Tol! Ano masasabi mo sa kanila? Ah, kita. Ano masasabi mo sa kanila? <laughs>
Gusto ko nang bumitaw.
Ito guys, yung mga nagpapla nagpapla nagpaplano silang sumali ito. Yung mga nag-aabang.
Oh.
Ah, pwede na.
Naghubo na.
May sandaan agad dyan. <laughs>
May sandaan agad.
May sandaan agad.
Kala ko eh.
Ito na guys, nag-start na sila.
Parang delikado ang bata po ah.
<laughs> Ano, game na, game na. Dito kayo. Ito na. Oh, dito kayo. Dito kayo. Hoy. Gago ka ba? Guguhitan ko pa doon. Hoy, dito, dito. Gago, isang libo to. five hundred pangalawa, may five hundred ka. Pangatlo, three hundred. Oh, tanga. Sinuot yung pang ano niya, pang, pang dance niya, no? Ayan. Dito! Dito, dito, dito! Hoy! Doon sa ano? Ay, Kuya Fernan. Doon si Kuya Fernan. Ah, doon kayo ikot.
Tubig, tubig! ten kilometer to. Kailangan may tubig kayo.
Yan.
Tangina, naka-fifty kalaban nyo, kayo hindi pa.
Hoy! Humataw kayo pag papunta na rito para hindi kayo pagod. Isa lang, isa lang.
Ikot lang.
Oh, isa lang yan.
Patik-patik lang. Lapit na lapit niyan. Puti, puti naman yun sa akin na yun.
Okay lang siya dito.
Gusto ko nang bumitaw.
Yo, tingnan nyo naman, naka-vlog naman kayo.
Oh, dito na. Iangat dyan, tol. Tol, iganto niyo yung ano yun. Tol! Hoy! Ano masasabi mo sa kanila? Ah, sige tayo interviewin ko eh. <laughs> Ah.
<laughs> Ba't tayo magpa-interview? <laughs> Ikaw, anong, ma- anong masasabi mo sa kanila? <laughs> Ayan na. Sandali, apat lang kayo, apat lang. Tol! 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 I-release nyo, tol, yung ganta mo. Tol, iganta mo. Tol, iganta mo lahat yung mga brief mo. Tol, iganta mo yung mga ano mo. Para, para hindi sila, para hindi nakakahiya sa kanila. Kasi sila naka-brief, tapos kayo ano. Yan, yan, yan mo.
Wala akong magbibidyo.
Tol! Ilala, lima lang kayo, lima.
Patayin.
Ah, sige, sige, sige. Maya, mamaya ikutan sila. Sige! Oh! <laughs>
Tabi, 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 tabi. Dito pa, dito.
Ah, kuha na, oh. Saan libo? Ito guys, nanalo siya. Hoy! Diretso dito!
Brad, ano yan? May guhit yan. Baka walang guhit.
Ah. Ah. Nasay! Yung pangatlo, yung pangatlo.
Sino ba yan? Sa buli. Huwag kang padikit-dikit sa akin. May mataas ako dito.
Hindi, bigyan mo rin, bigyan mo rin siya. Para ako, tol. Hindi ka tumuloy, tol. Bigyan mo na lang, bigyan mo siya. Sige na, bigyan mo, sige. Ah, hindi, hindi siya na.
Sabi ko, ay putang ina si Eric ang umutot eh.
Yung pangatlo, pangatlo.
Magkano sa champion?
San libo. San libo ngayon.
Buti may tubig si Tagidoy dun. Inabutan ako ng tubig. Dulat yung ano yun, ano. Inabutan ako, nanghingi ako kay Tagidoy. Papunta pala ako dun. Sabi ako, may tubig. Ang lamig pa na, sarap.
Ah, bigyan mo tayo.
Ginalala ko bigla eh. Buhos ko sa akin ay.
Kuha ako ng pera.
Nakatubig.
Wala kang barya? Limandaan lang din yung pera ko rito. Wala, wala. Wala.
May dalawang lima.
Wala. Wala, wala.
Yan. Yan na nga guys yung pangatlo, yung pangatlo. Pangatlo yan.